Gusto mo ba na siya ay mapupuyat sa kakaisip sayo ngayon mismo sa oras na matapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na na hindi na kayo nagpapansin ng dalawa. At sa palagay mo, hindi ka na niya iniisip dahil nararamdaman mo na may pagbabago na talaga sa kanya. Kaya kung gusto mo na magkaayos kayong dalawa at paniguradong siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakadali lamang pong gawin at napakasimple at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta buo ang tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, umupo ka muna saglit dyan sa higaan mo. Pakaisipin mo siya ng mabuti, mag-focus at mag-concentrate ka. Ipikit ang mga mata mo at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay mapupuyat sa kakaisip sa akin ngayon mismo. Sambitin mo lamang ito ng 7 beses. At pwede mo dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At dapat alam mo rin ang tunay na pangalan ng taong gusto mong gawa ng ritual nang sa ganun mapadali po ang talab nito. At kinabukasan, bago ka matulog, ay pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual basta gawin ito bago ka matulog at paniguradong mapupuyat sa kakaisip sa iyo ang taong mahal mo. At isa itong gabay para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Basta tiwala lang at huwag kalimutang palaging magdasal at hilingin ito ng buong puso. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ihinto itong ritual. At eto muna sa ngayon, mag-comment lang po kayo sa baba kung sakaling kayo ay may katanungan. Maraming salamat po. May God bless us all.